Ang pagbabago ng mundo ay napakabilis at kasabay nito ang pagbabago ng mga kinagawian. Maraming bagay na hindi tanggap noon ay tinatanggap ngayon kahit hindi tama at hindi dapat. May mga kasanayan din noong araw na naging malaking tulong sa kanilang buhay na ngayon pag nadidinig natin, napapangiti tayo. Halimbawa na ang pag-iipon gamit ang isang parte ng bahay na gawa sa kawayan. Maraming kwento ng mga matatanda na kapag sila'y nag-aalkansya, eh yun mismong mga parte ng bahay na gawa sa kawayan ang kanilang alkansya. Pero sa kabila noon, eh marami nga namang naipon. Isipin mo na lamang kung bibiyakin mo yung kawayan, kasama na pati yung parte ng bahay kung saan ito nakakabit. Sa panahon ngayon, marami ay nag-i-invest sa halip na mag-ipon lamang. Ang kaisipan ng karamihan, kapag ipon, kung ano nilagay mo, hindi na mabubunot mo. Pero kapag investment, ay mas malaki-laki. May advantage at disadvantage naman pareho. Iyong ipon na kung saan-saan tinago, pwedeng makuha ng iba. Ang investment naman ay may risk ng pagkalugi. Ang nakakalungkot lang, madalas kapag ipon o investment ang usapan ay kaperahan lamang ang sinasaklaw na para bang ito lang ang pwedeng ipunin o i-invest. Ang Biblia ay nagtuturo na ang bagay sa mundo, gaano mang katibay ang tingin mo sa ipon o investment mo, ay sadyang lilipas at mawawala dahil lahat naman ng bagay sa mundo ay pansamantala. Ang paalala ng Biblia, kaya hindi namin pinapahalagahan ang mga bagay na nakikita sa mundong ito, kundi ang mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat ang mga bagay na nakikita ay panandalian lamang, pero ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Ang verse na ito ay hamon na pag-isipan hindi lamang ang buhay ngayon, kundi ang kahahantungan matapos ang buhay na ito. Tayo ba ay naglalaan lamang para sa pansamantalang buhay o tayo ay nagtutuon sa mga bagay na mahalaga sa Diyos at mananatili magpakailanman? Ang kawalan ng pagpapahalaga sa mga bagay na magpawalang hanggan ay nauuwi sa isang buhay na tuon sa mga bagay na hindi magtatagal. Mahalaga ang buhay ngayon, pero tandaan na hindi dito nagtatapos ang lahat. Mamuhay ng may pagtanaw sa susunod na kabanata ng buhay at mag-invest sa mga bagay na may kabuluhan sa harapan ng Diyos. Sa pamamagitan nito ay magiging mas makabuluhan ang iyong buhay. Asa ka pa?